Magandang hapon.
Handa ka na bang tumili at sumabay sa mga kanta ng 90s British-Norwegian boy band na A1? Gaganapin kasi sa tatlong lugar dito sa bansa ang kanilang 25th anniversary concert. Para sa mga Dabawenyo, October 12 sa SMX Convention Center sa Davao City, habang magpapakilig din sila sa mga Cebuano sa October 13 na gaganapin naman sa Cebu Waterfront City Hotel and Casino. At para naman sa mga katulad ko na A1 fan, mark your calendar dahil tuloy ang pagpapakilig na nasabing boy band sa October 14 at 15 na gaganapin naman sa New Frontier Theater sa Quezon City. Sa pag-attend ko ngayong araw sa Media Presscon, lubos ang pasasalamat ng A1 sa mga Pilipino fans na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa kanila. Isang malaking karangalan para sa kanila na makita ang mga ngiti at saya ng mga Pilipino kapag nagpe-perform sila dito sa Pilipinas.
Towards life. You know, when we come here, we feel empowered in a way to think positively and optimistically about existence, and they make us smile. So I think it's warmth, optimism, and positivity.
Ilan sa mga pinasikat nilang kanta ang Like a Rose, Every Time, Heaven by Your Side at ang kanilang latest song na Call Me When You Land. Ang DZXO 558 Manila, DWW 774, IFM 93.9 Manila, DXDC RMN Davao, IFM Davao, DYXP RMN Cebu at IFM Cebu ay kabilang sa mga official media partner na nasabing concert. At iyan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Diyosa Yan, Tatak RMN.